Audio Jungle.
Okay, stop. Ayan, so nakapaglinis na po ako dito sa likod para maiayos ko po lahat yung mga nandito kasi ang dami pong dahon. Tapos dito pa. Ayan, so malinis na siya tignan. Ayan, so ako lang po talaga yung naglilinis dito kasi wala naman po akong ibang mautusan. Yung caretaker naman po kasi namin, nandun siya sa taas. So nagpapakain po siya ng baboy, kasama niya yung asawa ko. Kaya ganun po yung ginagawa ko dito. Pag nasa farm ako, linis-linis, tapos nagdadamo din po ako para maalis ko yung mga ibang damo, tapos makapagtanim po ng gulay. Yun. So ito rin yung kambing po namin. Ayan o. Hindi pa nadagdagan. Ayan, ubusin mo lahat yung damo dito ha. Ang daming damo dito oh. Ayan, oh. Diba? Sana madagdagan ko na to kahit 10. Siguro kahit 4 na pirasong tupa. Yun, okay na yun. Para maubos lang yung mga damo dito. Tsaka malinis, diba? Dito kasi sa area na to, maganda yung tambayan dito kasi puro mangga, tsaka malilim. Ayan oh. Tapos yun na yung bahay ng caretaker doon. Oh, yan. Hello! Kamusta ka naman dito? Ha? Kamusta ka? Okay ka lang ba? Asan na yung tubig mo? Ang laki ng tiyan mo ah. Kailan ka kaya manganganak, ha? Kailan kaya? Ang laki na ng tiyan mo. Medyo malaki-laki pa yung lilinisan ko dito. Dito pa, hindi pa ako nakapagwalis, oh. Doon pa lang yung nawalisan ko. Kaya, pinagpawisan na naman ako. So dito naman, nakapagtanim na rin po kami dito ng sili. Sitaw. Ayan. Meron na rin. Konti lang nga yung tanim dito eh. Kasi hindi pa kami masyadong nakapag-alis ng damo.
May mga saluyot na din na tumubo. Ayan. Mag-asawa naman po kasi yung caretaker na kinuha po namin dito. Hindi naman siya obligadong maglinis dito. Kaya ako po talaga yung personal na naglilinis tsaka nagdadamo dito sa farm. Yun. So sayang din kasi yung pampasweldo pa eh, di ba? Alangan naman kumuha pa kami ng ibang tao para lang may mag-grass cutter dyan. Hintay na lang po namin na magkaroon po kami ng mga alagang hayop at sila po yung mag-grass cutter ng mga yan. Ayan. So, ang dami na naman damo eh. Ayan oh. Kikita nyo ba? So, sobrang liwanag kasi no. Ayan. Buti nga dito sa area na to malinis na eh. Tapos may mga halaman na din. Ayan. Tapos ito yung bahay ng caretaker. Ayan. So meron na po nakatira dito. Nilinis din nila yung paligid nila. Ayan. Nakapagdamo din sila ng konti sa harapan ng bahay. Ayan. So, ganun po talaga, no? Kailangan mo yung mag-cost cutting, magtipid-tipid. Kasi malaki po yung gastos na. Tapos dito naman yung bahay ng caretaker. Okay na to, tapos na rin to. Pwede nang tumira yung isang caretaker dito. Pero tsaka na siguro pag napuno na lang yung baboy dito. Ayan o. O, di ba? Mag-isa lang naman siya dito eh. O. Ayun. Ang ganda. Presko. Presko sa gabi dito, malamig, tsaka mahangin. Hindi mo na kailangan mag-aircon, di ba? <laughs> Ayan. So, hindi naman sila gugutumin dito sa farm kasi ang daming gulay dito. May mga saluyot, labong, papaya, may kamyas pa. Ayan. O, di ba? Pwede na yun. Tapos, talong. Pag lumaki yung mga talong, okra. O, di ba? Pwede na yun. Hindi ka na magugutom dito sa farm. Tapos yung papaya. Ang lalaki ng bunga ng papaya, oh. Ayan. So, akyat naman tayo sa taas. Kasi tapos na ako dito. <laughs> Magwalis tsaka maglinis. Okay. Ayan. Sa sobrang init po ngayon dito. Tanghaling tapat na. Naglilinis pa rin po ako dito sa farm po namin. Ayan, may mga vines na umakyat na sa net. Kaya kailangan maalis din po yun eh. Pag may time ako, ako na lang mag-aalis nun. Tapos dito rin sa daanan, ayan oh. May mga damo-damo na rin dito sa simento. Ayan, dun din sa kabila, ganun.
Magwawalis pa ako dito. <laughs> May dala-dala akong walis. Ayan, so walisan ko muna dito. Hanggang doon. <laughs> Pag hindi na masyadong mainit, mamaya magwawalis ako. Tapos nakapagdamo na rin po ako dito eh. Yan o, inumpisahan ko na rin magdamo dito sa gilid. Pakita ko sa inyo. Yan. Dito sa banda rito. O yan, malinis na rin dito sa area na to. Ayun lang. Hindi ko malinisan lahat. Kasi mag-isa lang ako eh. Pero yung isang caretaker naman po namin, pag kunyari wala siyang ginagawa or tapos na siya sa trabaho niya, nagdadamo rin po yan. Masipag po kasi yung caretaker namin na yan eh. Kahit hindi mo utusan, nagkukusa siya. Ayun. So nagtatanim din sila dito ng mga gulay para pangkain-kain din nila. Actually sa taas, may mga damo na rin dito sa may semento. Hindi lang po namin pa nalilinisan doon dahil sobrang busy. Ayun o, hindi ka na makadaan dun. Kasi ang daming damo sa daan. Ayun. Ang dami, grabe. Ang init pa naman. Buti na lang dito sa wawalisan ko, malilim. Daming kahoy. So pwede na sila magluto kahit kahoy lang pag naubos yung gasol nila. Tapos kami rin po nagsusupply ng bigas nila dito eh. Tsaka lahat ng kailangan nila para hindi sila labas-pasok sa farm, di ba? Yan, malinis na. Dito rin. Maganda tignan ng farm pag malinis.
Kaya kailangan dapat lagi malinis kasi itong mga vines na umakyat po dito sa net. Aalisin ko din po yan. Ayan, so ito yung nawalisan ko. Dadakutin ko na lang po yan para ipunin ko lahat at ilalagay ko sila dun sa isang tabi. Sama-sama sila dun para hindi rin makalat tignan, di ba? Hanggang dito. Ayan oh, ang daming damo, grabe. Hindi ko alam kung paano ko na naman umpisahan to. Ayan. Bayad pa naman kami dyan para may magdamo dito sa farm. Pero hindi na po namin gagawin yun, no? Magastos. <laughs> Kaya ako na lang yan, unti-unti lang naman yan. Kayanin ko yan. Tsaka yung mga nandito sa gilid. O, ito naman. Ang dami rin dito. Hindi ko pa nawalisan to eh, actually. Ito lang naman, konti lang. Tas dito, ayan, puro damo. Hanggang doon sa taas. O, diba? Ayan, o. O, paano ka pa dadaan yan? Mamaya may ahas, diba? <laughs> Kaya ayoko pumunta doon. <laughs> Dito, dito lang po muna tayo. Habang hindi ko pa nalilinisan dyan sa taas. Hindi ko kaya yan. <laughs> Mag-isa lang naman ako. Kaya yun. Tapos dito naman sa gilid, ayan, naalis naman na yung mga ibang dahon dito sa gilid-gilid ng bakuran. Ayan. Ayan, unti-unti lang para hindi po mabigla sa budget. Kasi maubusan na ng budget eh. Kailangan ko ng maraming pondo pang bayad sa feeds. So dito-dito lang po ako. Pag nandito kasi ako sa farm, hindi na ako pumupunta dyan sa loob. Kaya ko naman yan eh. <laughs> Kayang-kaya yan, ano ba? Ilang oras lang yan eh. Sa isang araw, 3 oras o 4 na oras yung ilalaan ko dito, di ba? Pwede na. Ayan, may mga kahoy din dito, panggatong. Yun, hanggang dun yan. Nawalisan ko na. Tas dito pa, yung mga damo dyan sa may semento, daanan. Alisin ko rin yan unti-unti. Tas magtatanim ako ng mga halaman din, tsaka mga gulay. So, nag-i-enjoy talaga ako sa ginagawa ko, <laughs> lalo na dito sa farm po namin dahil maraming mga activities, saka pagpapawisan ka, di ba? Yun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!